MAKABAGONG tunay na radio, tunay na radio. angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News, FM. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Manila. our home, our treasure. and our pride join the brigada advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart of the delightful philippines isang bayan isang tahanan sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo brigada In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. One time the new Filipino time, Brigada a la umaga. This time check is brought to you by Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Sales Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Six sa mga bagong balita! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita sa Umaga! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita sa Umaga! Headlines! Headlines! Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga! Umaga! Mga kabrigada o deterrent official tally ng resulta ng eleksyon, posible raw ilabas ng Comelec ngayong araw. Monitoring ng PPCRV hindi na magiging 24-7 simula ngayong araw. Online voting naman sa 2028. Tuloy daw huyan ayon sa DMW. Senate President Escudero nais na ipagbawal ang pagbabago ng impeachment rules sa paglilitis laban kay VP Sara. IRR para ho sa benepisyo ng mga biktima ng maling akusasyon at heinous crimes. Niripaso na ng DOJ makalipas ang higit tatlo Dekada. At mahigit 400 million pesos na perang nasa bata sa anim na dayuhan at dalawang Pinoy sa Cebu. Premature pang masabi kong bahagi ng ransom money sa Anson Quequeza ayon sa PNP. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Brigada Philippines. News -FM, Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve to a achieve better, better life. life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa umaga! Brigada Balita Nationwide Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula ho rito sa Brigada News FM Manila Ito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Araw ngayon mga kabrigada ng biyernes may 16 at 1.25 At kami ho ang inyong mga lingkod Brigada Gab, Dalisay At Brigada Leo Navarro, Malikden. Brigada Balita Nationwide Sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada ipinahayag ni Commission on Elections o so Comelec Chairperson George Garcia na posibleng ngayong araw na huna na ilabas ito pong audited and official tally sa resulta ng halalan. Yan nga ho'y kasunod kabrigada ng pagtatapos ng canvassing ng 176 na mga Certificate of Canvas o COC na binerify ng Comelec na siya ng nagsilbing National Board of Canvassers. Ngayon pa man, inilabas na nga ho ng komisyon ang unaudited and official tally ng National Board of Canvassers kung saan nangunguna pa rin si senator Christopher Bongo sa pagkasenador. Sumunod pa rin kabrigada Ito pong sino former Senator Pam Aquino Senator Bato de la Rosa Congressman Erwin Tulfo Former Senator Kiko Pangilinan Congressman Rodante Marcoleta Former Senator Sping Lacson and Tito Soto Senadora Pia Cayetano Congressman Camille Villar at Senators Slito Lapid at Aimee Marcos. Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada ang DepEd na nawagan sa mga bagong halal na leader. Nagawing prioridad ang edukasyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo. Brigada. brigada. B P b report. Nananawagan ng Department of Education sa mga bagong halal na opisyal ng bansa na unahin ng mga programang pang-edukasyon. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, dapat nasa sentro ng pamahalaan ang edukasyon upang maisulong ang tunay na pagbabago. Dagdag pa niya, bagamat ang halalan ay tapos na, ang tunay na trabaho para sa bayan ay ngayon palang nagsisimula. Pinuri naman ni Angara ang higit 6,000 600 guro at debit personnel na nagsilbing election workers. Aniya, muling pinatunay ng mga guro ang kanilang katatagan at dedikasyon sa serbisyo. Samantala, tiniyak ng DepEd ang pagpapatupad ng apat na summer programs ngayong Mayo upang mapalakas ang kasanayan sa pagbasa at pagkatuto ng mga mag-aaral. Kabilang dito ang bawat bata makakabasa program, literacy remediation program, summer academic remedial program at learning camp. Layo ng mga programang ito na bigyan tutok ang pagtuturo, palakasin ang partisipasyon ng komunidad at tiyakin ang kapakanan ng mga mag-aaral in the heart of changing lives. Sako, si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music News. Uma, Brigada, baldita, nationwide. Samantala mga kabrigada, ito naman hong monitoring ng PPCRV Hindi na raw magiging 24-7 simula ngayong araw Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo! Brigada! Brigada. <laughs> Report! siyon ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV na simula ngayong araw magiging 9 a.m. hanggang 9 p.m. na lang ang operasyon nito. Ayon kay PPCRV spokesperson Ana Singson, simula ngayong May 16, hindi na 24-7 ang kanilang magiging monitoring sa pagbibilang ng mga boto. Mababatid na apat na araw na nag-ooperate ang PPCRV simula noong halala noong May 12, 2025. Dagdag pa ni Singson, magpapatuloy ang audit ng election returns hanggang June 12. Samantala, una nang nanawagan ng PPCRV ng mas maraming mga volunteers para sa pagpapalakas ng operasyon nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada Nyo sa Sam Manila. The Music and New Mga kabrigada, desedido ang Department of Migrant Workers na magsagawa ng online voting sa mga overseas Filipino workers para sa 2028 presidential elections. Ito ang binigyang diin ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak sa kabila naman ng mga agam-agam ng mga OFW kaugnay sa bagong sistema na sinimulan itong nakalipas na midterm elections. Ayon sa kalihim, bukas silang talakayin ito kasama ang Commission on Elections upang mas mapahusay pa ang proseso ng internet voting. Sa huli, iginit ni Kakdak na malaking pakinabang ang online voting lalo na para sa mga OFW na naglalakbay pa ng malayo, makapunta lamang sa mga polling center para makaboto at maging bahagi ng eleksyon. Binigyan din naman ng COMELEC na hindi lamang pagbabaklas ng mga ginamit na campaign materials ang dapat hong alalahanin ng mga kandidato kundi maging yung pagdispose hudyaan. Paalala ho ng Paul Buddy, may umiira na, na resolusyon kaugnay dito kung saan mga kabrigada may isang committee na titiyak na tama ho yung disposal ng campaign materials at hindi ho yung nakasisira sa kalikasan. Ayon ho sa Comelec, nakikipagtulungan tulungan na ho sila sa DNR upang maimbestigahan at kasuhan ang mga kandidato at partido na hindi ho tumatalima sa mga environmental regulations. Sa so, uli sinabi ho ng Paul Bate na mayroon na lamang hanggang bukas ang mga kandidato sa buong bansa na naluman o hindi para ho paklasin ang kinana ang mga campaign materials. Ikatabalita Nationwide. Dagdag pang balita mga kabrigada, pumalo na sa limampu ang mga disqualification case na inihain sa Commission on Elections kaugnay sa 2025 midterm elections. Kabilang sa nasabing bilang, ang labing siyam na hinarang nilang proklamasyon dahil dito inaasahan na ng komisyon na may mga kandidatong dudulog sa Korte Suprema kaugnay sa usapin. Paliwanag ni Comelec spokesperson Attorney John Rex Laudianco, hindi hindi maipoproklama ang mga kandidato na may nakabinbin na disqualification case hanggat hindi nakakapagsagawa ng paglilitis at nagpapalabas ng resolusyon ang poll everybody. Senate President Cheese Escudero gusto raw hong ipagbawal ang pagbabago sa impeachment rules sa pagilitis laban ho kay VP Sara Brigada Ann Cortez ibrigada Brigada Live Report ni Senate President Cheese Escudero na nakatanggap sila ng maraming panukala o suwestiyon mula sa legal team at mga senador. Noong nakaraang Senate recess, para sa impeachment rules. Ngunit sa kabila nga nito, naisumano niyang imungkay sa impeachment court na huwag baguhin ang mga rules. Sa gagawing paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte upang hindi rin naman isipin ng ilan na mayroon silang pinapaboran. Ani Escudero, kung may gusto silang gawing pag sa rules ay dapat lang nasa susunod na impeachment cases na ito magamit at hindi nga para kay VP Sara. Pero paglilinaw niya, suhesyon pa lang naman ito kaya subject to approval pa Nang impeachment court ang pagpapatupad nito. Maalala ayon sa tentative schedule na inilabas ng opisina ni Escudero, sa susunod na buwan na gagawin ang kanilang pag-convene bilang impeachment court, habang sa Hulyo naman gagawin ang totoong paglilitis. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ancortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of Puerto Rico. Mga kabrigada, nilagdaan na ng Department of Justice ang bagong implementing rules and regulations para sa benepisyo ng mga biktima ng mga maling akusasyon at marahas na krimen makalipas ang 33 taon. Ito ay dahil masyado umanong komplikado ang kasalukuyang IRR ng Republic Act Number no. 7309. Paliwanag ni Justice Undersecretary Raul Vasquez, hindi kailanman kayang burahin ng pinansyal na kabayaran ng hirap at sakit na dinanas ng mga naging biktima ng karahasan. Ngunit sa pamamagitan ng nasabing batas, ay kinikilala ng ahensyang kanilang naranasang pagdurusa. Layunin umano ng nerepasong IRR na masuportahan ang mga individual na nawalan ng kalayaan at na biktima ng karahasan bilang patunay ng paninindigan ng DOJ sa pagtatanggol sa karapatan ng bawat isa. Pababatid na sa ilalim ng bagong IRR, makakatanggap ng hanggang isang libong piso kada buwan ah, ang mga biktima ng maling akusasyon ah, depende kung gaano ito katagal na nakulong habang ah, 10,000 pesos naman ah, para sa mga biktima ng ah, heinous crime. Magpapadala ng isang Light Infantry Battalion ang Armed Forces of the Philippines at isang Foreign Police Unit ang Department of National Defense bilang suporta sa peacekeeping mission ng United Nations. Yan ho mga kabrigada ang ipinangako ni Defense Secretary Gibo Chudoro sa kanyang pagdalo dito po sa UN Peacekeeping Ministerial Meeting sa Berlin, Germany. Bukod ho dyan, ipagpapatuloy din umano ng bansa ang deployment ng military observers at individual police officers para naman suportahan ang staff offices ng UN Mission sa buong mundo. Samantala, inanunsyo rin ng kalihim na nakatakdang mag-host ang Pilipinas sa 2025 ASEAN Peacekeeping Staff Exercise sa buwan ng Setyembre. Sa ibang balita mga kabrigada, pahigit 400 million pesos na perang nasa bat sa anim na dayuhan at dalawang Pinoy sa Cebu. Premature pang masabi kong bahagi ng ransom money sa Anson KK ayon sa PNP. Brigada Kath Austria, ibrigada mo. Brigada. Report. Papatuloy ang financial investigation kaugnay ng nasa -Bat, na 441.9 milyong salapi sa Mactan Cebu International Airport nitong May 9. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, premature o masyado pang maaga para masabi kung bahagi ng ransom money na ibinayad sa kaso ng negosyanteng si Anson Ke ang naturang pera. Maalalang siyam na dayuhan at dalawang Pinoy ang naaresto matapos makumpiskahan sa kanilang bagahe ng milyong-milyong pera. Hindi may paliwanag ng grupo ang pinagmulan ng pera nagpakita sila ng casino certificate pero hindi ito na authenticate at posibleng ginamit lang bilang pantakip. Ang kasino na sangkot ay konektado sa kaso ni Ke. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila. The Music and News. Asay! Oh, bagong bago Di ka na balita nationwide Ito naman hong universal social pension Inihirit ng isang kongresista sa nalalabing sesyon ng 19th Congress Brigada Haji Kaaminyo Ibigay mo. Brigada! <laughs> Report. Bumulalas si House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda para sa agarang pagpasa sa Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizens. Sa liham ni Salceda kay Senadora Imee Marcos, pinagtibay nito ang buong suporta sa bersyon na magkakaloob ng 5,000 piso kada buwan sa mga Pilipinong anim na hanggang 6 na putsiam na taong gulang at 1,000 pesos sa mga 70 taon pataas habang magkakaroon ng inflation adjustment meds kada taon. Pananatilihin anya ang 1,000 pesos kada buwan na pensyon para sa mahihirap o indigent senior citizens. Sinabi ni Salceda na ngayong dalawang linggo na lamang ang itatagal ng sesyon. Panahon na para ipasa ang panukala na magsisilbing legasya para sa mga Pilipino. Sa pagtaya ng kongresista, aabot sa 88.2 billion pesos ang magagastos na pakikinabangan ng 10.1 million senior citizens sa buong bansa. Paliwanag nito, kakayaning pondohan ng panukala na ang walang dagdag na buwis. Ito ay sa pamamagitan umano ng 41 billion pesos na rationalized ayuda kabilang na ang tupad, akap at iba pang kahalintulad na programa. 47 billion pesos na fiscal management mechanisms kabilang ang GOCC dividend enforcement, national government savings at quarter 2 implementation. Dagdag pa ni Salceda unang hakbang ito tungo sa universal basic income. Kaya naman muli niyang idinipensa ang pagpapataw ng buwis sa foreign digital giants at ikiniit na dapat na iba pagbalik sa mamamayan sa pamamagitan ng social dividends. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada malbita, mga kabrigada, pinag-iingat pa rin ang mga residente sa labing isang lugar sa Negros Occidental kasunod ng pagsabog ng Bulkan Kanlaon. Ang naturang pagputok mga kabrigada ay nagdulot ng kabuoang 38 volcanic earthquakes kung saan ang ilan dito ay naramdaman din ng mga residente. Sa kasalukuyan, ang abo at masangsang na asupre, na amoy ng asupre, ang bumalot sa labing isang lugar sa probinsya. Kabilang sa mga apektadong lugar ang La Carlota, Bago, San Carlos, La Castellana, Murcia, San Enrique, Valladolid, Puentevedra, Hinigaran at Binal. Kalbagan. Rapido! Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita sa umaga! Brigada Weather Update! Weather Update! Mga kabigada sa ating weather update ngayong umaga, patuloy pa rin ho magdadala sa mga pagulan, ito nga hong nagbabalik na Intertropical Convergence Zone o yung ITCZ. Ang ITCZ raw ay sa pagkasang kabrigada ang magdadala ho ng mga kalat-kalat na pagulan sa bahagi ng Mindanao, gayon din sa Eastern Visayas at sa Palawan. Easter naman kabrigada ang magdadala ng mga kalat-kalat na pagulan na may kasamang kulog at kidlat sa bahagi ho ng Metro Manila at maging sa nalalabing bahagi ng bansa. Samantala, sa kabila nga ho ng mga inaasahan pagulan sa hapon o sa gabi, makararanas pa rin po o inaasahan pa rin ng pag-asa ang matinding heat index sa ilang mga lugar sa bansa. Sa heat index forecast ho ng Weather Bureau, inaasahan ho yung hanggang sa 44 degrees Celsius na heat index sa bahagi ho yan ng Cavite, Mindoro at maging sa La Union. Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide. Mga brigada sa atin namang health news. Sa gitna po ng abalang mundo ng pag-aaral, social media at teknolohiya, ang pagkakaroon ng active lifestyle ay nakakatulong upang mapanatili ang maayos na kalusugan. Nakakatulong po ang regular na pag-eehersisyo sa mga kabataan dahil hindi lamang ito nagpapalakas ng katawan kundi nagbibigay rin ito ng masiglang isipan at positibong pananaw sa buhay. Isa po yung paalala mula sa standout ES4 multivitamin capsule. Simulang to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stand chanting no. Six, Six sa mga bagong balita. Brigada balita nationwide. Brigada balita nationwide. Six, -six sa mga bagong balita. Brigada balita nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada balita nationwide. Nationwide sa umaga. Kada balita nationwide. Kada balita. Kada balita nationwide. At mga kabrigada ni napakinggan ang brigada balita nationwide sa umaga. Mga trending na balitang kinalap ng brigada News FM Philippines. Katuwang ang para Plus Ibuprofen Fast Relax. Atang ang standout ES4 multivitamin capsule. Buong puso kasama ang buong persa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives. Ako po si Brigada Gab Dalisay. Ako naman si Brigada Leo Navarro Malikdem. Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.